Panalangin para kay Marjorie Barreto. Labis na nabahala at nabalot ng takot ang mga anak ng dating aktres na si Marjorie Barreto. Ito ay matapos mangyari sa kanya ito. Nagsilbing wake-up call nga para kay Marjorie ang nangyari sa kanya kamakailan lamang na may kinalaman sa kanyang kalusugan. Bilang isang single mom, hindi nga napigilan ni Marjorie na matakot kundi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang limang anak. Kamakailan nga ay binahagi ni Marjorie ang matinding pagsubok na pinagdadaanan na may kinalaman sa kondisyon ng kanyang kalusugan ngayon. Talagang hindi nila inaasahan ng kanyang pamilya na sa ganitong paraan matatapos ang kanilang buwan. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi nga ni Marjorie ang ilang larawan niya na nakaratay sa hospital. Sa isang hiwalay na larawan, makikita pa ang bakas ng isinagawang M R I sa kanya. Kwento nga ni Marjorie, isinugod siya sa ospital nitong linggo. Ayon pa kay Marjorie, una siyang isinugod sa F E U N R F F Medical Center sa Fairview, Quezon City. Kasunod nito, agad naman daw siyang nilipat sa Saint Luke's Medical Center sa B G C. Hindi naman binanggit ni Marjorie ang kanyang karamdaman, pero ibinunyag niyang ilang beses siyang sumailalim sa mga pagsusuri gaya ng M R I. Dahil naman sa nangyari, napagtanto umano niyang wala nang iba pang mahalaga pa kundi ang kalusugan natin. Anya, just as thought August was about to end quietly, I had to spend the last week of the month in fear and found myself, asking myself so many whys. Health is truly wealth. Nothing else matters more than that. Feeling bad, I terrified my kids for a while. Moms really don't have the right to get sick. Single moms have to stay in the best form always. But I'm good now, much better. Not one hundred percent yet, but definitely a wake-up call for all of us in the family. Ibinahagi naman ni Marjorie na pinayuhan siya ng mga doktor na magkaroon ng healthier lifestyle. Pinasalamatan din ni Marjorie ang kanyang mga anak, maging ang boyfriend ni Julia na si Gerald Anderson. Anya ni Marjorie, maybe a healthier lifestyle, lots of stress. I need to dump. I need to surrender God's will and lots of prayer that this happened to me again. Just thought of sharing 'cause you know how there are so many parts of our lives. We don't get so share on Instagram. It's not fun all the time. We have our bad days, and in those kind of days, I am reminded that I am blessed to have five strong. And a great son-in-law, Xavi, even Gerald, who all rushed to hospital late at night 'cause Julia was so far away and she needed to be assured I was okay till she got back. Praying for a better September.